Oh, ba't ang saya mo?
Mahal, may surprise ako sa'yo.
Hmm. Ano na naman yan?
For sure, ito yung pinaka-the best na regalong matatanggap mo ngayong Pasko.
Siguraduhin mo lang. Ayan.
For sure, magiging masaya ka.
Ano ba yun? Binibitin mo naman ako eh.
Buntis ako.
Ha! Kaya tayo dyan. Baka naman prank yan.
Prank! Eh, ginawa natin to! Alam mo, ikaw, pilosopo ka pa rin.
Ba? Di pa ako, di pa ako handa sa mga ganyan.
Seryoso ako.
Alam mo naman. Masarap lang alam ko eh.
Anong hindi handa? Ginawa-gawa mo to tapos hindi mo pananagutan to?
Ba, teka, teka, teka. Sigurado ka bang akin yan?
Wow! Eh, sino pa ba?
Ba, malay ko.
Ikaw lang yung boyfriend ko.
Malay ko ba? Ha? Mahirap na. Saka, hindi naman tayo sigurado dyan eh. Kung gusto mo, ipalaglag mo na lang yan.
Anong palaglag?
Hindi ko bubuhayin yan. Tingin mo sa akin, susustentuhan ko yan? Buhayin ko yan? Akin ba yan?
Eh kung ayaw mo panagutan to, bubuhayin ko mag-isa yung anak ko.
Hindi talaga.
At least ngayon, alam ko na na wala ka pala talagang kwentang tao.
Talaga.
Tandaan mo ang araw na to, Ray.
Talaga.
Cheers. Ano, Kat? Okay ka lang ba?
Medyo nahihilo na nga ako eh.
Kat, huwag kang ganyan. Alam mo, marupok ako pagdating sa'yo.
Alam mo, ang dami mong satsat. Tara na nga sa kwarto.
Tara na nga.
Nag-enjoy ka ba?
Oo naman. Alam mo naman matagal na gustong-gusto na kita talaga eh.
Baka mabuntis mo ko ah.
Okay lang. Papanindigan kita, huwag kang mag-alala.
Oh, Kat.
Oh, Ray.
Long time. Kumusta?
Okay naman.
Anak mo?
Oo.
Ganda. Nangilan taon na?
fourteen po.
Tama.
Ah, sige po, ma Mami, tsaka Tito. Una na po ako. Nantay po kasi ako ni Daddy. Mami, sunod ka na lang po ah. Sige po.
Daddy.
Alam ko yun nasa isip mo, Rhea. Masaya na kami. Huwag mo na guluhin yung pamilya ko. Pwede ba?
Ayos ah. Balita ko, hindi pa kayo nagkakaanak ng bago mo. Gusto mo, sundan natin si Nene.
Tumigil ka nga dyan.
Bakit? Pwede naman akong pakama ulit. Maging tayo ulit.
Ang kapal din ng mukha mo, no? Pagkatapos mo akong iwan at hindi pinanagutan yung anak mo.
Eh,
Gaganyan ka ngayon?
mukha namang hindi kayang bigyan ka ng anak ng pangalawa mo. Eh di sana, sundan natin si Nene ba?
Masaya na kami. Kaya pwede ba? Huwag ka na manggulo sa amin. Han.
Han, okay ka lang ba?
Okay lang ako.
Ay pare, King.
Ray.
Han, huwag kang mag-alala. Alam ko naman yung lahat eh. Ikaw pala yung tatay. Narinig mo naman siguro yung sinabi ng asawa ko. Huwag mo nang guluhin yung pamilya ko. O baka gusto mo tayo pa magkagulo. Alam mo, tama ka pre. Hindi ako magkaanak. Pero pinanindigan ko yung dapat ikaw yung may gawa. Hindi ako magkaanak. Pero nagpakatatay ako sa anak mo. Ito yung pagkakaiba natin. Nagpakatatay ako pero wala akong anak. Ikaw may anak ka nga pero hindi ka naman nagpakatatay. Ayoko na makita yung pagmumukha mo. Tara na.
I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about. And I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love.